Morning! Ito na naman ako. Nakabalik na kami mula sa isang linggong bakasyon. Grabe. Nakakapagod. But it was all worth it. Yes. Grabe. Pero alam mo yun, napakahaba pa rin pala ng isang linggo. Nakakabore yung na gusto ko nang umuwi. Eh, kasi nga, drive. Yes. 10 hours kami nag-drive. Diyos ko, kaya nakakapagod. Pero kung siguro, tsaka ang dami namin pinagpupuntahan, hindi lang isang beses kami nag-drive ng mahaba. Kaya nakakapagod talaga. Pero kung plane siguro yun eh. Well, nakakapagod pa rin ng plane. Kasi mula dito sa, halimbawa kung magbabakasyon kami sa malayong, as in, kagaya ng Pilipinas, malayo. So, abutin ng mga 18 hours, mas matagal yun. Yun. But it's okay. Yes. Nandito na kami sa bahay. And then bukas, babalik na naman ako sa realidad ng buhay. Ang magtrabaho, ang bumalik sa trabaho. You know, yes, kumita ng pera uli. Gladly na itong bakasyon ko is bayad naman. Kaya ang saya-saya, di ba? Ang sarap sa feeling dahil unti-unti ko nang nararamdaman na para akong kabilang talaga sa mundong ito, char. <laughs> So, pagod na pagod ako. Grabe ang aming pinagdaan ng kapaguran. Pero kagaya nga ng sabi ko, that's okay kasi nag-enjoy naman kami. Aha. And then ngayon, ako ay magluluto ng, ano ba? Meron akong niluto kahapong Spam and egg. Pero gusto ko magluto ng munggo. Ayan, para mas masarap dun sa Spam. Ito siya, binabad ko na siya kagabi. Ayan. Kasi ganito ang munggo dito. Kapag hindi mo siya ibinabad sa gabi, grabe, hindi siya maluluto. Imposibleng maluto kapag niluto mo siya dito. Maluluto siguro, pero Diyos ko, 8 hours ka na nagpapakulot, nagpapalambot, matigas pa rin ang munggo. Yan. Kaya mas mabisang paraan is ibabad muna sa tubig ng magdamag para pagluluto mo siya kinabukasan, eh, madali nang maluto. Yes, hindi ko alam kung bakit ganun ang munggo dito, mahiwaga. Sobrang tigas ng shell niya, as in. Or sobrang tigas ang bean niya. Yun. Ewan ko ba. Yan. Kaya lang hindi ko alam kung meron akong sapat na kasangkapan dito or ingredients. Baka mapalabas ako. Nag-iisip akong pumunta sa Asian store. At dahil nga sarado na yung Asian store na malapit dito, mapipilitan akong pumunta doon sa isang Asian store na nasa ibang street. Yan. Medyo malayo-layo dito, but that's okay. Yun ang iniisip kong puntahan. Yes. Pero nag-iisip ako kasi nga ang daming gawain dito sa bahay. Sobrang kalat ang bahay namin as in. Grabe. Linis na naman ako nito. So yes, ang kagandahan, pag napapagod ka sa buhay, magpapahinga, huwag susuko, okay? Meron kasi ako nabasang post na nag-iisip daw siyang tumigil sa pagtatrabaho ng mga 2 months. Grabe, 2 months?
Pero ano daw, nag-iisip pa lang siya. Tapos nag-comment ako sa kanya, sabi ko, wag kang sumuko, mag-leave ka na lang kung 2 months lang naman pala. Yun. Pero kaya lang, sino magbibigay ng 2 months leave? Ang alam ko, 1 month leave lang ang pinakamahaba eh. Yun, not 2 months. Yun. Pero sabi ko sa kanya, mahirap yung wala kang trabaho at wala kang pera. Yes. Kailangan is may trabaho ka at meron kang pera kung titigil ka sa pagtatrabaho. Dahil napaka-importante ng pera. Maraming tao ang hindi naiintindihan ang kahalagahan ng pera na yun pa rin talaga ang tumutulong sa atin, sa ating mga tao, sa ating mga pamumuhay, okay? Pera. Napakahalaga ng pera, yes. Kaya dun sa mga hindi nakakaintindi, na ihanda ang pera habang malakas at bata ka pa is magtrabaho, mag-ipon, punuan. Sabi nila dun sa Pilipinas daw is wala daw, ang tawag dito, pension ba yan? Or SSS? Meron na. Kung talagang may, ano, gusto mo, meron. Hindi kasi siya ini-implement na kagaya dito na as soon as pag pumasok ka na dito sa trabaho. Itong kagaya nitong trabaho ko, pag hindi ka nag-sign up sa 401k, halimbawa, kasi kailangan mo mag-sign up dyan eh. Pag hindi ka nag-sign up within like, ilang ano ba yung palugit sa akin? Nakalimutan ko na kung gaano katagal yung palugit. Eh, automatic nakakaltasan ka na dun sa 401k mo. So, maganda kasi meron ka makukuhang pensyon, di ba? Meron kasi akong mga, nung nagtatrabaho ako sa hotel, nasya-shock ako dun sa ibang mga tao na nalaman ko na buong buhay nila nagtrabaho sila dun sa hotel, 30 years. Tapos, wala palang pensyon. So, ibig sabihin, not all are automatic, kumbaga, na ikakaltas sa'yo. Yun, kailangan talaga mag-sign up ka. But anyways, hindi nga sila nag-sign up. Sinayang nila yung 30 years nila. Grabe. Hindi ba nila alam na napakalaki ng tulong nun kapag tumigil ka na sa pagtatrabaho? Yun ang parati nating iisipin. Kapag tumigil na tayo sa pagtatrabaho, paano natin masusustentuhan ang ating pamumuhay, okay? Paano natin mabibigay ang ating mga pangangailangan sa ating mga sarili natin, okay? Maliban na lang kung ang mangyayari is, kagaya niyan sa Filipino culture, dun sila umaasa sa mga anak nila. Ang hirap nun. Ako sasabihin ko sa inyo ha, pinagdadaanan ko yan hanggang ngayon. Yun, nagsusustento pa rin ako sa magulang ko hanggang ngayon, 20 years na. Eh, napakahirap. Dahil lalo na kung maraming mga anak ang magulang mo, siyam kami magkakapatid, and lahat sila hindi rin magaganda ang buhay. So, ang hirap. Kaya ang nangyayari, ako yung pinakang mas nasusugatan sa financial. So, ang hirap. Kaya sabi ko nga sa inyo, napakahirap. Mapa ibang lahi ka pa or Filipino, habang bata at malakas ka pa, magtrabaho at mag-ipon ka na at ihanda mo yung kaperahan mo hanggang sa pagtanda mo. I-secure mo yan hanggang sa pagtanda mo. Kasi napakahalaga niyan. Yan ang makakatulong pa rin sa iyo.
Kagaya nga ng sabi ko, pag ikaw ay nagkasakit na, pag ikaw ay tumanda na, pag ikaw ay tuluyan ng tumigil sa pagtatrabaho, sa lahat ng maraming magiging mga pangangailangan mo, ay kakailanganin mo pa rin ang pera, okay? Napakadali kung yun ay naihanda mo sa sarili mo kasi hindi mo kakailanganin ang lumapit sa mga anak mo, okay? Para ikaw ay manghingi ng panggastos, okay? Maganda kung bigyan ka ng mga anak mo, that's good. Pero yung obligahin mo sila na bigyan ka ng pera, napakahirap nun. Lalo na kung yung anak mo ay nagsasuffer ng anxiety at nagsasuffer din ng financial at nagsasuffer din sa sarili niyang buhay, sa sarili niyang pamilya. So, be mindful na kailangan ay tayo ay meron ding, alam mo yun, sa sarili. Okay? Huwag nating iasa lang sa ating mga anak kasi kawawa ang ating mga anak, okay? Hindi lang ang anak, pati ikaw kawawa ka din pagdating ng panahon. Kasi wala kang choice, kakapit ka kanino? Sa anak. Or kung hindi man sa anak, ay sa ibang tao, di ba? Okay lang sana kung, sabi ko nga kami, sa siyam na magkakapatid ay lahat kami magagandang buhay. That's good. Pero hindi, Diyos ko, ako lang at saka yung isang kapatid na magandang buhay. Well, maganda-gandang buhay. Yun. So napakahirap. So, si kuya, yung isang nasa Batangas nga, siya yung nagpapadala sa nanay ko every week ng panggastos. Grabe, no? Every week talaga. Pero magkano lang naman? Mga 500 or 600. Pero magkano yun in 1 month, ha? Kapag nabuo yun sa 1 month. Ako naman, every month. Pag nainis-inis pa ako, inaabot pa ng 3 months. Yun. 2 months, ganyan. Pero kahit pa paano, malaki naman yun na ipadala kumbaga bago ako magpahinga ng 3 buwan. Pero ngayon, hindi na makapagpahinga kasi nga may sakit ang nanay at kailangan ng gamot. Ay, grabe. Kaya ayun, sobrang hirap. Lalo na kapag nagkaroon ka ng sakit na malala. Eto na nga yung nanay ko, marami siyang mga maintenance na iniinom. Yung mga gamot niya daw is worth, hindi lang 5K kasi 5, 6, 7, 8, 9, maybe 9K worth of medicine yung kanyang monthly medication daw. Grabe. So, yun ang kanyang iniinom na gamot. Kaya sabi ko, malaki din yun ha. Magkano din yun sa isang taon? Halimbawa, kung ang anak mo ay hindi naman kumikita ng malaking pera, tapos ang gamot mo ay umaabot ng ganyan kalaki, di ba? Kawawa si anak. Kawawa ikaw. Kanino ka lalapit? Sa ibang tao at sa ibang ano. Yun. So, talagang ihanda yung kaperahan habang bata ka. At mag-anak lamang ng tama lang yung kaya mo lamang para hindi ka mahirapan, okay? Magtrabaho, magsumikap habang bata ka pa, mag-ipon, maglaan ng para sa retirement. And sinasabi ko sa inyo, napaka-effective niyan pagtanda ninyo.
At kung ikaw naman ay nasa bahay at may kakayahan pa at malakas pa, sabi ko nga sa inyo, kumita ng pera kahit nasa bahay lang. Kaya nga sabi ko, it bothers me dun sa mga kapatid ko, yung ilang kapatid ko doon na walang trabaho kahit nasa bahay. Hindi daw makapagtrabaho kasi paano daw makapagtrabaho? Eh, ito na nga daw, may karamdaman na si nanay. Para bang si nanay hindi kayang kumilos sa kanya, kaya naman. And then, or sabi, eh, paano magtatrabaho? Malulugi naman kung magtrabaho ako sa labas kasi sa iba, kasi layo-layo mga masahe pa ako. So, sa pamasahe na lang, ubos ng aking kinikita. Ganun talaga, mamumuhunan ka talaga sa pagtatrabaho. Dahil kailangan mo talagang mamuhunan, babayad ng pamasahe para makapasok ka sa trabaho. Ayaw niya nun. Well, kung ayaw mo, pwes sa bahay ka magtrabaho, mag-isip ka ng paraan na pwede mong maging negosyo sa bahay mo, di ba? Hindi titigil ka na lang. Ang bills, da, sino magbabayad nun? Grabe. But anyways, hindi ako dapat ma-stress sa buhay na hindi naman ako pumili, sa buhay na hindi naman ako nagdesisyon, lalo na at sa kaperahan na hindi naman ako ang naghanda para sa kaperahan nila, you know? Ako, nabuhay ako in my own, yung sa paniniwala ko na kailangan ihanda mo yung buhay mo sa kaperahan mo hanggang sa pagtanda mo. Kaya hindi ako namomroblema sa pera. But yet, namomroblema ako dahil sa kanila. Dahil sila yung hindi nakapagtabi at sila yung may kailangan ng pera. I said, I can't, hindi ako dapat magpasunod sa kanila, sa bawat hingi nila ibibigay agad ako. No. Meron akong sinusunod na budgeting plan at yun ang susundin ko. Abay, nakakailang beses na, okay. Nung nakaraan, nagbigay na ako ng 3 beses. Sabi ko nga, naipadala ko na yung buong ipon ko ng panggastos ko sana dito ng 3 buwan. Naipadala ko na sa kanila na ginastos lang nila ng 8 days. 8 days kada nung padala ko sa 3 beses na yun. Kaya sabi ko, wow, grabe, wala talaga silang budgeting plan. Dahil yung pera ay ginagastos lang nila ng 8 days. Samantalang ako tinitipid ko yun. So, no. Sabi ko, my God. Kaya sabi ko sa kanila, sabi ko dun sa, ang lakas ng loob ng half-brother manghingi sa akin. Samantalang yung mga full legitimate kong mga kapatid, hindi sila nanghihingi ng pera sa akin. Sila ang nanghihingi sa akin. Sabi ko, sorry ha, hindi ako makapagpadala agad ng pera dahil naubos na yung lahat ng budget ko. Sabi ko nga ako eh, nakailang ano na yun, nakailang subok na sila sa akin na manghingi. Hindi sila nakikinig. Nakailang beses na ako nagpaliwanag, hindi talaga nakikinig. So, nagpaliwanag na naman ako, inulit ko na naman yung paliwanag ko. Sabi ko, hindi talaga ako magpapadala dahil sabi ko nga, ubos na yung budget ko at nagre-recover pa lang ako ng panibagong budget. Okay? Ayun. Siguro sa loob ng mag-iisang buwan, wala pa isang buwan, kasi simula nang pumasok ang July, nanghihingi na sila. Nanghihingi na siya. Ilang beses na attempt na niya yun. Siguro 6 times ng attempt yun. Tapos kahapon, kamakalawa, nanghihingi na naman. Sabi ko, no.
Wala pa talaga akong budget. Tinatagan ko talaga ang pagtanggi ko. Yun. Sabi ko ay, ako'y nagkakalap pa ng aking pang-budget kay nanay. Okay? Yun. Kaya, yun, hopefully tumigil at ma-reach niyang maintay yung aking. Sabi ko, ako'y nagpapadala, nagbibigay naman ako sa nanay ko, hindi niyo ako kailangang hingan. Nagbibigay ako ng pera sa kanya. Pero, huwag niyo nga hayaan na maging responsibilidad ko na padalhan kayo. Dahil kung tutuusin ay hindi. Okay? Nagbibigay ako dahil gusto kong tumulong kay nanay. Nagbibigay ako dahil kahit papaano naaawa pa rin ako sa kanya. Okay? Pero yung obligahin ninyo ako na dapat lang na magpadala ako or tumulong ako sa inyo financially, no. Sa kanilang ganun, yun. Eh, baka tumigil yun. Siyempre, gusto ko naman na talaga na matulungan si nanay, pero talagang tinapat ko siya. Sabi ko, hindi niyo ako kailangang obligahin. Magpapadala ako ng pera in my own time, in my own terms, para hindi ako nahihirapan. Kasi nahihirapan ako sa tuwing ako inuobliga niyo na magpadala ng pera. So, yun. Baka matauhan. Yun. Kaya mahirap maging retirement ng ibang tao. Mahirap maging retirement fund, emergency fund ng ibang tao. Kasi hindi sila naging money wise sa kanilang mga salapi nung kabataan nila. Kaya ito masasabi ko sa inyo, maging matalino kayo habang nabubuhay kayo dito sa mundong ito. Okay? Kung nagsisimula pa lang kayo sa mga buhay ninyo, figure that out. Okay? So, yun. Yun lang po. Bye.